Magandang hapon po. Nagka-flash flood sa isang barangay sa Dipaculao, Aurora dahil sa bagyong Ramil.
Mahigit 1,000 pamilya sa Aurora ang inilikas. At mula sa Baler Aurora nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Pia, Ivan, patuloy pa rin nakaalerto at nakamonitor ang otoridad dito sa probinsya ng Aurora habang nasa loob pa ng PAR ang bagyong Ramil at ramdam pa rin ang epekto nito. Habang ramdam ang bagyong Ramil sa Aurora, lumikas ang mga nakatira sa gilid ng ilog sa barangay Ditale sa Dipaculao sa takot na bahain ang kanilang bahay.
Karamihan sa kanila mga light materials ng bahay.
Natakot na po kami talaga, kaya lumikas na po kami.
Malakas po ang ulan saka hangin po. Basang-basa nga ako nung lumikas ako kagabi.
Mahigit 1,000 pamilya o halos 5,000 individual ang inilikas sa mga evacuation center sa Aurora. Mas ramdam itong umagang hagupit ng bagyo. Sa lakas ng ulan, nagka-flash flood sa barangay Janid. Umapaw sa kalsada ang tubig mula sa bundok. Tuloy-tuloy ang clearing operation ay sinasagawa ng DPWH dito sa bahagi ng Barangay Janet sa bayan ng Dipaculao. Dahil kasi sa malakas na buhos ng ulan ay nagkaroon ng flash flood at umapaw na yung tubig sa mismong kalsada. Possible naman sa lahat ng mga motorista ang kalsada dahil may mga nag-a-assist na mga personnel mula sa DPWH. Sa Baler, halos mabali ang mga sanga ng puno. Nangangalit din ang alon sa dagat. Nakabantay ang otoridad para matiyak na walang turista na maliligo o magsusurfing sa Baler Beach.
During this time lang naman, kasi yung hindi para sa amin to, hindi para sa LGU Baler, kundi para for their safety. Na masarap mag-surf kasi malalaki alon, pero yung safety pa rin po yung una na natin.
Binabantayan pa rin ang mga lugar sa tabing ilog dahil pa rin sa banta ng flash flood. Sa Casiguran, halos tangayin din ang hangin ng mga puno. Nag-zero visibility pa sa lugar sa lakas ng ulan. Nagpaulan din ng bagyo sa Nueva Vizcaya. Sa bayan ng Kasibu, hindi madaanan ang poblasyon Aloy Overflow Bridge at Kapit Aloy Overflow Bridge dahil sa baha. Sa Isabela, nagpapakawala ng tubig ang Magat Dam mula pagkahapon. Bukas ang isang gate nito. Ivan, kahit pa nga bahagya ng umayos ang lagay ng panahon sa malaking bahagi ng Aurora, hindi pa rin pinapauwi ang mga residente sa kani-kanilang mga bahay dahil pa rin sa banta ng pagbaha. Ivan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Habang patuloy ang pagbangon ng Masbate sa bagyong Opong, heto't muli silang naperwisyo ng bagyo. Sa bayan ng Palanas, binaha ang sitio Tanag sa barangay Poblasyon dahil sa ulang dala ng bagyong Ramil. Napilitang lumusong ang mga nasa kalsadang nagmistulang ilog. May mga bahay ring pinasok ng hanggang tuhod na baha. Humagupit din sa bayan ng Baras sa Catanduanes ang bagyong Ramil. Apektado ng malawakang pagguho ng lupa at putik ang pangunahing kalsada sa barangay Moning. Sarado muna ito sa trapiko at hindi madaanan. Ramdam din ang malakas na ulan at hanging dala ng bagyong Ramil sa Sorsogon. Lalo't unang naglandfall ang bagyo kahapon sa bayan ng Gubat. Nawala ng kuryente sa ilang bayan. Sa ngayon, wala pang naiulat na pinsala ng bagyo sa Sorsogon. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.
Sa ibang balita, hindi muna magagamit ang ilang classroom sa Siargao Island nang mapuruhan ng magnitude 6 sa lindol noong Biyernes. At mula sa General Luna, Surigao del Norte, nakatutok live si Cyril Chavez ng GMA Regional TV. Cyril.
Yes, Ivan, ikinababahala ng mga residente rito sa General Luna, Surigao del Norte ang mga malalaking bitak sa isang paaralan na resulta ng lindol.
Nan kukunik kinaka tundid dito sa kuan.
Gumuhit ang bitak na ito sa magkabilang dulo ng gusali sa Tawin-Tawin Elementary School sa General Luna sa Siargao Island, kasunod ng magnitude 6 na lindol nitong Biyernes. Bakas sa iba't ibang bahagi ng eskwelahan ang iba pang pinsala ng lindol.
Mabalaka gyud ko kay ang mga bata man diri ang nakakuan. Kasagari di man nato hibayan ang panahon na simba ko mahugsak kung di dayon ni maatiman. So kina dapat nga jud siya makuan ako man na dili sa pagamitan.
May mga bitak din sa Barangay Health Station, nakaka-turnover lang ngayong taon. Sa pag-iikot ng lokal na pamahalaan, may nakita ring mga bitak sa General Luna Central Elementary School sa Barangay Poblacion. Walang nakitang major damage sa mga paaralan sa pag-iikot ng LGU, MDRRMO at Engineering Office. Kaya ayon sa alkalde, balik eskwela na ang mga estudyante simula bukas.
Medyo mayroong malaki-laking crack. So titingnan namin yan ulit o kung ano ba talaga, kung kaya pa ba yan siya. Okay naman na mag-resume na ang klase sa Lunes. Balik na talaga sila kasi wala namang major talaga damage.
Ang mas ikinababahala raw ng LGU ay ang banta ng tsunami. Nagtalaga na sila ng evacuation centers.
Ang LGU prepared naman kasi prepared talaga kami, Sai, kasi nandito kami sa island, di ba? Wala naman kaming tatakbuhan pa. Iba, buti kung mainland ito kasi sakay pa pala. Dito island eh, kasi prepared talaga kami. Pagsabi daw ng ano,
Ivan, balik eskwela na mga estudyante bukas araw ng Lunes ayon yan sa LGU, pero hindi muna gagamitin ang mga silid-aralan na may bitak. At yan ang latest mula rito sa General Luna, Surigao del Norte. Balik sa inyo, Ivan.
Maraming salamat, Cyril Chavez ng GMA Regional TV.
Sa ginagawang reporma sa DPWH, tiyak daw ang pagpurga sa mga tiwali sa kagawaran ayon kay Secretary Vince Dizon. Bubuhayin din daw ang programang pag-hire mula sa mga sasanay nitong bagitong engineer. Nakatutok si Darlene Cay.
Sa planning session ng DPWH sa Clark, Pampanga, dumalo ang mga dating kalihim ng kagawaran, sina ICI Commissioner Rogelio Babe Singson at Ping De Jesus. Tinalakay rito ang reformang ginagawa sa kagawaran. Sabi ni Secretary Vince Dizon, siguradong maraming mawawala ng trabaho sa DPWH.
At the rate we're going, yung mga kasong fina-file natin at yung mga nadidiscover natin, talagang maraming mawawala, no? From top to bottom. We need to also seek other external help, like yung suggestion ni Sec Babes about getting external advisors, no, sa mga engineering companies na respetado sa buong bansa.
Plano ni Dizon na buhayin ng DPWH Cadet Engineering Program, isang recruitment at training program para sa batang civil engineers na kalaunay magiging mga opisyal o engineer ng DPWH.
They are the ones who inspect the quality of the projects before it is turned over to DPWH for payment. No? And if they find out that it is substandard, then the contractor who did it was compelled to fix it at his own expense.
Pero paano makukumbinsi ng DPWH ang publiko na mapagkakatiwalaan ang mga magiging bagong opisyal o engineer kung galing din sila sa loob ng kagawarang nabahira na ng mga anomalya?
Kailangan na natin i-develop yung quality ng tao sa DPWH kasi hindi naman pwedeng huminto yung trabaho ng DPWH eh.
Marami kasi dyan unknowing victims, no, napilit, no, ng mga boss nila to do certain things. So, in a very compassionate way, you can give them a second chance, no? Ang kailangan lang, go through a promotional examination.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Limang magkakaanak ang nasawi matapos mabagsakan ng puno ang kanilang bahay sa Pitogo, Quezon. Kabilang sa mga namatay, isang sanggol. At nakatutok doon live si JP Soriano. JP.
Ivan, narito tayo ngayon sa isang liblib na bahagi ng bayan ng Pitogo. Actually, sa kahan nito, Ivan. At sa aking likuran, hindi na lang maaninag, Ivan, mga kapuso, kasi madilim na po. Pero dyan po, yung bahay na binagsakan ng isang puno, 5 po agad ang namatay sa insidenteng yan. At labis po ang pagdadalamhati ng kaisa-isang nakaligtas kanina.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Ramil sa Pitogo, Quezon, dakong alas 6 ng umaga kanina, nabagsakan ng puno ang bahay ng pamilya ni Nicolay at siya lang ang tanging nakaligtas. Agad nasawi ang kanyang lolo, ina at amain, pati na ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na 5 buwang gulang at 11 taong gulang pa lamang.
Ang pwesto po kasi talaga nila, dito po sila sa bintana. Yung sa bintana po, doon po tumumba yung puno po. Ako naman po, ang pwesto ko po, nandito ako sa may pinto. Kaya po, nung nagtumba, wala akong tama.
Nagpasaklolo si Nicolay sa mga kabarangay at rumisponde ang mga rescuer. Ayon kay Nicolay, dati nang sinubukang sunugin ng kanyang amain ang puno para di makadisgrasya kapag may bagyo.
Sinunog po nung pamilya. Opo, para po maputol. Unfortunately, hindi po siya naputol. Then, ito pong umaga, due to weather condition po, lumakas po yung hangin at saka yung umulan po ng kaunti. Yung pong tumba ng puno is directly po na tumama sa mismong kinatutulugan po ng mga mag-anak.
Tutulong daw ang LGU sa pagpapalibing sa mga nasawi.
At Ivan, sa mga oras na ito, nasa punerarya pa ang labi ng mga kababayan nating pumanaw dahil sa insidenteng ito. Sabi po ng mga tiga rito, alas 3, alas 4 ng madaling araw lumabas o lumakas ang malakas na hangin dahil sa bagyo. Alas 6 nga, bago mag alas 6 nga ng umaga, bumagsak ang punong ito. At sa mga oras na ito, makulimlim at umaambon-ambon pa rin po dito sa Quezon. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Ivan.
Ingat at maraming salamat, JP Soriano.
Abot po hanggang sa Visayas ang hagupit ng bagyong Ramil. Lubog sa baha ang maraming lugar at may ilang naitalang nasawi. Nakatutok si Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Marami ang stranded ng bulagain ng baha ang mga motorista sa Roxas City, Capiz sa gitna ng matinding ulan. Ang kotseng ito sa Barangay Bolo nahulog sa gilid ng kalsada. Ayon sa mga saksi, nasa gilid lang ng palayan at sapa ang kalsada kaya madaling natangay ang mga sasakyan.
Abot dibdib ang baha sa ilang barangay. Dahil sa lalim at mabilis na ragasan ng tubig, naglubid at hagdan ang mga rescuer. Isang senior citizen ang isinakay sa batya para maitawid sa baha. Ang mga kalsada, nagmistulang ilog. Hindi lang masamang panahon ang hamon sa pag-evacuate at pag-rescue ng mga otoridad. Naging problema rin ang blackout sa ilang barangay. 31 barangay sa Roxas City ang binaha. Sa tala ng Roxas City DRRMO, umabot sa 830 na pamilya o mahigit 2,700 na individual ang inilikas. Nasawi ang isang lalaking 44 anyos matapos umanong malunod ng anuri ng baha ang sinasakyang motorsiklo. Humupa na rin ang baha na ayon sa mayor ng Roxas ay unang beses daw na ganito katindi.
Almost sa tanan nga mga kabaranggayan, tanan nga karsada, nabaan gid.
Sa bayan ng Ivisan, nasawi ang isang babae matapos madulas at malunod sa sapa. May mga kalsadang di madaanan dahil sa taas ng tubig. Sa bayan ng Sigma, may bahagi ng kalsada na gumuho, kaya't mga motorsiklo at tricycle lang ang pwedeng dumaan. Kita rin sa aerial video ng isang netizen ang kulay putik na tubig galing sa umapaw na ilog sa bayan ng Panitan. Tiis-tiis sa mataas na baha ang ilang residente. At may mga motoristang stranded. May mga stranded ding motorista sa Estancia Iloilo dahil sa baha. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Isang lalaki ang natrap nang mabagsakan ng gumuhong pader ng isang paaralan ang kanyang bahay. Dinala sa ospital ang lalaki at nasa maayos ng kalagayan. Ayon sa Estancia LGU, 13 barangay ang binaha. Umabot sa 389 na pamilya o mahigit 1,300 na mga individual ang sinagip at inilikas. Sa Balasan, Iloilo, nagsagawa ng preemptive evacuation nang tumaas ang tubig sa kalsada. Hindi naman naging hadlang ang baha sa isang kasalan sa Barotac Viejo. Suot ang wedding gown, pinasan ito ng isang lalaki para maitawid sa binahang overflow. Para sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Kim Salinas, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, wala na po sa kalupaan ang bagyong Ramil matapos itong hagupitin na ang bahagi ng Luzon at Visayas. Gaganda na kaya ang panahon? Alamin mula kay Amor La Rosa ng GMA Integrated News. Amor?
Salamat, Ivan. Mga kapuso, matapos tumama at tumawid sa ilang bahagi ng Luzon, nasa West Philippine Sea na ang bagyong Ramil at unti-unti nang lalayo sa bansa sa mga susunod na oras. Pero gayunpaman, mga kapuso, nakataas pa rin ang signal number 2 dyan po yan sa central and southern portions ng La Union, western and central portions ng Pangasinan, Zambales, Tarlac, western portion ng Pampanga at pati na rin sa northern portion ng Bataan. Signal number 1 naman dyan po sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, ganun din sa Benguet. Kasama rin po dyan ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Natitirang bahagi ng La Union at ng Pangasinan, Aurora, natitirang bahagi ng Bataan at ng Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila at pati na rin sa Rizal. Signal number 1 din, dito po yan sa northern and central portions ng Quezon kasama ang Polillo Islands, Laguna, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, kabilang po ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque at pati na rin ang northern and western portions ng Camarines Norte. Sa mga nabanggit na lugar, posible pa rin pong makaranas ng pabugso-bugsong hangin na may kasamang mga pag-ulan. Huling namataan ng sentro ng Bagyong Ramil, yan po ay sa layong 85 kilometers west-northwest ng Iba, Zambales. Taglay po nito ang lakas ng hangin nga abot sa 65 kilometers per hour at yung bugso naman nasa 80 kilometers per hour. Kumikilos po yan pa west-northwest sa bilis na 35 kilometers per hour. At ayon po sa PAGASA, posibleng bukas po ng umaga ay makalabas na yan sa Philippine Area of Responsibility. Pero kahit papalayo na po ang Bagyong Ramil, magpapaulan pa rin ng mga kaulapan yan dito sa bahagi ng Luzon at pati na rin sa ilang lugar sa Visayas. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, may mga pag-ulan pa rin bukas ng madaling araw sa ilang bahagi po ng Northern and Central Luzon. At pwede po yung maulit bago magtanghali at kasama na rin dyan ang ilang bahagi ng Calabarzon at ganun din ang ilang lugar dito sa Mimaropa. Bandang hapon naman, pwede pong tumaas ulit yung chance ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po yan ng Luzon. Kabilang na rin dyan itong ilang lugar o probinsya dito sa Bicol Region. Kaya doble ingat pa rin. Sa Metro Manila, posibleng may mga kalat-kalat na ulan sa ilang lungsod sa umaga. Pero mas mataas po ang tsansa ng ulan sa mas maraming lugar pagsapit po yan ng hapon. Kaya magdala pa rin ng payong kung may lakad. Sa mga taga-Visayas at Mindanao naman, ayon po sa PAGASA, bahagya pong mababawasan yung malawakan at yung mga matitinding ulan bukas po ng umaga. Pero pagsapit po ng hapon, may chance pa rin ng thunderstorms na magdadala ng mga pag-ulan, lalo na dito sa ilang bahagi ng Samar and Leyte provinces, Western Visayas, Negros Island Region, at pwede rin po yung maranasan sa Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, BARMM at pati na rin sa Soccsksargen. Yan muna ang latest sa ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Nabulabog ang mga pasahero sa flight na ito sa China nang may magliyab sa overhead compartment.
Ayon sa airline, sumiklab ang isang lithium battery na nasa carry-on luggage ng isang pasahero.
Napabalik sa Shanghai, China ang flight at hindi na tumuloy sa South Korea. Walang sugatan sa insidente.
Dati na nagpaalala ang iba't ibang otoridad gaya ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na may mga lithium battery at power bank na bawal dalhin sa flight dahil posibleng masunog.
Kapapasok lang po na balita, may mga LGU nang nag-anunsyo ng suspensyon ng klase bukas, October 20, dahil sa bagyong Ramil. Suspendido ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa public at private schools sa Carmona, Cavite, pati na sa Montalban, Rizal. At mula October 20 hanggang 22 naman, ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa public at private schools sa Roxas, Capiz. Manatili po nakatutok sa 24 Oras Weekend at GMA Integrated News para sa iba pang anunsyo.
2 linggo bago ang undas, may mga dumalaw at naglinis na ng puntod sa mga sementeryo para maiwasan ang dagsa ng mga tao. Nag-inspeksyon na rin ang DOTR sa mga bus terminal bilang paghahanda para sa undas. Nakatutok si Darlene Cay.
Maghapong umuulan sa Maynila pero hindi yan hadlang sa mga maagang dumalaw sa Manila North Cemetery kahit 2 linggo pa bago ang undas. Kasama riyan si Renato at kanyang inang 92 years old.
Naisip ko lang yung nanay ko. Kaya ayoko kasi yung sabay ng maraming tao. Gusto namin mapapaaga para maluwag-luwag. Lalo na kung pupunta kami, traffic, init, wala, hindi natin masasabi.
May mga naglinis din ng puntod ng mga yumaong kaanak.
Ayaw namin makisabay sa maraming tao eh. Pangalawa, yung gamit humihigpit. Eh, limitado lang yung mapapasok mo pagka mas palapit na yung mismong araw ng undas.
Hanggang October 27 lang maaaring maglinis, mag-ayos at magpintura sa sementeryo bago ang undas. Hanggang October 28 naman maaaring maglibing. Inihahanda na rin ang pamunuan ng ilalatag na seguridad.
Sana po, maaga na po silang dumalaw lalo para yung mga sasakyan po nila makapasok pa. Hanggang October 28 po, pwede po magpasok ng sasakyan. Yung mga PW natin, mga pregnant, mga may edad na po natin. Sana dumalaw sila habang maaga pa.
Noong nakaraang taon, mahigit 1.6 milyon na tao ang dumalaw sa Manila North Cemetery sa loob ng 5 araw.
Meron po kaming command center po sa loob. Meron po mga nakakalat po mga CCTV. Meron po tayong paging system na para po pag may nawawala po mga tao.
Sa Manila South Cemetery, naglilinis na ang mga kawani ng LGU. Hanggang October 26, pinapayagan ang paglilinis, pagkukumpuni at pagpipintura. At hanggang October 28, maaaring maglibing bago pahintulutang muli sa November 3.
Brand new na yan? Pudpud naman siya ito ah.
Bilang paghahanda rin sa undas, ininspeksyon ni Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang 8 bus terminal sa Cubao, Quezon City.
Manager.
Sinita ni Lopez ang isang bus na naabutan niyang bibiyahe kahit kalbo na ang gulong.
Wala na to, ma'am, oh.
Sige po, papacheck po namin agad.
Huwag nyo na muna gamitin to.
Ayon sa DOTR, inikutan nila ang mga bus company na inisyuhan na ng notice noong Hulyo dahil sa hindi raw pagsunod sa terminal at road safety standards. Papatawan ng parusa ang mga bus company na hindi sumusunod sa tamang terminal standards. Sa Dangwa Flower Center sa Maynila, tumaas ang presyo ng ilang bulaklak. Asahang tataas pa raw yan habang papalapit na ang undas.
Yung local, nagmamahal dahil walang mga ano dito. Sa Baguio, walang dadating na mga bagsakan ng bulaklak.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
May nakahain ngayon dalawang panukala sa Kongreso na layong bigyan ng pangil ang Independent Commission for Infrastructure. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Parehong ipinapanukala sa Senado at Kamara na bigyan ng kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure na sisiyasat sa mga anomalya sa mga infrastructure project. Sa Senate Bill 1215, bubuo ng isang Independent People's Commission o IPC. Sa House Bill 4453 naman, Independent Commission Against Infrastructure Corruption o ICAIC ang itatawag. Sa parehong bersyon, may 5 miyembro sa komisyon at retiradong mahistrado ang uupong chairperson sa halip na 3 miyembro at isang chairperson na kasalukuyang setup ng ICI. Kabilang sa mga balak gawing pangil ng komisyon, full access sa lahat ng government records, paghahabla sa mga sangkot sa anomalya at sa mga haharang sa investigasyon, pagrerekomenda ng immunity sa mga testigo, pag-issue ng mga subpoena at pagpaparusa sa mga lalabag sa mga utos.
Nung nag-refuse na yung mga Discaya to cooperate with the ICI. Nakita naman natin na talagang kulang na kulang sa authority ang ICI. At kinakailangan nating madaliin ito.
Nakareses ngayon ang Kongreso at magbabalik sesyon sa November 10. Panawagan ni House Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice para maipasa agad ang panukala. Magpatawag si Pangulong Bongbong Marcos ng special session ng Kongreso.
Mahalaga talaga na mabigyan sila ng madali ang kapangyarihan ng ICI.
Pero
At pinanukala na 3 days, di tapos to kung ito lang ang pag-uusapan.
Pero para kay Senate President Tito Sotto, hindi pa kailangan ng special session. Diringgin ng Senado ngayong linggo ang panukala.
Kung makakapag-hearing naman, di pagdating ng November 10, i-report out agad. Kasi mag-special session ka, pagkatapos baka walang quorum.
Paano kung hindi maisabatas ang panukala?
Parang paper tiger dahil una, hindi naman talaga independent dahil nagpapasweldo yung executive branch, ang ating Pangulo. Anytime, pwede niyang i-abolish to.
Pero kailangan nga ba ng batas para sa Independent Commission, gayong nariyan na ang Department of Justice at Office of the Ombudsman?
Sa dami ng mga kaso na nilang kinakaharap ay palagay ko hindi ito mabibigyan ng mabilis na aksyon. Kinakailangan talaga may concentration dito sa infrastructure.
Sakaling maisabatas ang panukala, sabi ni Sotto, hindi na kailangan bumalangkas pa ng implementing rules and regulations para maipatupad ito.
Tigilan na nila yung IRR. Alam mo kasi yung IRR, gumagawa sila ng sariling batas eh.
Apo.
Yung mga ano eh, yung executive department eh, pinakikialaman yung IRR eh.
Sinusubukan namin kunin ang pahayag ng Malacanang at ng ICI, pero dati nang sinabi ni Pangulong Marcos na hindi makikialam ang Malacanang sa investigasyon ng komisyon. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Ayon naman kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, nasa mga mambabatas na kung gusto nilang gumawa ng batas para palakasin ang komisyon. Pero sa ngayon, ipagpapatuloy raw ng ICI ang investigasyon nito batay sa kapangyarihan nitong nakasaad sa Executive Order 94. Gumuho ang bahagi ng Davao Bukidnon Road sa bayan ng Quezon sa Bukidnon. Ayon sa lokal na pamahalaan, hinahanap ang dalawang sakay ng tricab na nahulog dahil sa pagguho. Ina-assess ang DPWH Region 10 sa laki at halaga ng pinsala. Isinara muna ang kalsada at inabisuhan ng DPWH ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta.
Pumanaw na po si dating PCGG Chairman Justice Magdangal Elma. Pumanaw siya ngayong araw sa edad na 86. Si Justice Elma ay naging Presidential Legal Assistant din ni dating Pangulong Cory Aquino at Joseph Estrada. Isa rin siya sa mga partner ng Bello, Gozon, Elma, Parel, Asuncion and Lucila Law Firm. Ang detalye ng burol at libing iaanunsyo ng kanyang pamilya. Nakikiramay po ang GMA Network sa kanyang mga naulila.
Dream come true para sa nation sana si Will Ashley ang successful first solo concert niya kagabi. Ang mga ganap sa kanyang concert at kung sino-sino ang mga nakasama niya on stage, alamin sa aking chika. Napuno ng naghihiyawang fans ang New Frontier Theater kagabi. Lahat nag-aabang na matupad ang pangarap na concert ni ex-PBB housemate Will Ashley.
Sabi ko nga, paulit-ulit, dream lang talaga to. Dream, dream, dream lang po. Pero hindi ko in-expect.
Opo, hindi ko na-expect talaga na, wow, first solo concert ko. Thank you, Lord lang.
Nakisaya rin ang ilang nakasama niya sa PBB Celebrity Collab Edition.
Galingan mo parati, nandito kami mga housemates mo, sumusuporta lang lagi sa mga gusto mo at goals mo sa buhay.
Dumating din para sumuporta sina GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Sparkle First Vice President Joy Marcelo. Level up ang kilig ng fans sa production number ni Will kasama si Bianca De Vera. Humataw siya kasama si Coach Jay ng Stars on the Floor. At lalong nagpatingkad sa pangarap ni Nation's Son ang number niya kasama ang surprise guest, ang idol ni Will na si Alden Richards.
Sobrang minanifest ko to. Sobrang nakakataba ng puso na finally lahat po ng mga pinagdadasal ko unti-unti nang natutupad.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Thank you, Nelson.
At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaki misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, 24